Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay pumunta muli si Kuya Vincent sa bahay ni Miss Reychelle at ng buong pamilya niya. Kinamusta niya muli sila Miss Reychelle pati na rin si papa niya at ang mga kapatid ni Miss Reychelle. Pagkapunta doon ni Kuya Vincent ay naabutan niya din na kumakain si Miss Reychelle. Inalok naman ni Miss Reychelle si Kuya Vincent na kumain. Kaya napatunayan talaga ni Kuya Vincent na napakabait at napakagalang ni Miss Reychelle sapagkat palagi daw siyang inaalok nito na kumain kapag kumakain si Miss Reychelle at nakita niya ito. Dahil kumakain pa si Miss Reychelle ay kinausap muna ni Kuya Vincent ang papa ni Miss Reychelle. Kinamusta ni Kuya Vincent ang papa ni Miss Reychelle kung kamusta na ang kalagayan nito. Sabi naman ng papa ni Miss Reychelle ay habang tumatagal ay mas umuokay na daw ang kanyang pakiramdam.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pinayuhan naman ni Kuya Vincent ang papa ni Miss Reychelle sa mga dapat niyang gawin o kainin. Nang sa ganon ay mas maging healthy siya at mas mapadali ang kanyang paggaling. Sumang-ayon naman ng papa ni Miss Reychelle sa mga payo ni Kuya Vincent. Pagkatapos naman ng kanilang pag-uusap ay natapos na rin kumain si Miss Reychelle. Kaya naman kinausap na ni Kuya Vincent ang dalaga.
Ang una niyang kinamusta dito ay kung okay na daw ba ang kanyang pakiramdam tungkol sa mga bashers. Sabi naman ni Miss Reychelle ay okay na daw talaga at talagang nakaka-move on na rin siya at natatanggap niya na rin na hindi lahat ng tao ay magugustuhan siya. Nag-iiba na rin daw ang kanyang mindset at talagang naiintindihan niya na kung bakit may mga bashers.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos naman ay nabaling naman ang usapan kay Kuya Roel. Tinanong ni Kuya Vincent kung kailan ang uwi ni Kuya Roel. Sabi naman ni Miss Reychelle ay August three or five daw ang uwi ni Kuya Roel. Tinanong naman ni Kuya Vincent si Miss Reychelle kung namimiss niya daw ba si Kuya Roel. Natawa naman si Miss Reychelle at inamin na oo. Kaya kinilig din si Kuya Vincent sapagkat inamin din ni Miss Reychelle na namimiss niya talaga si Kuya Roel. Sabi naman ni Kuya Vincent ay kung nagkakamustahan pa daw ba si Kuya Roel at Miss Reychelle sapagkat malayo sila sa isa't isa. Sumagot naman ang dalaga at sinabi niya na opo, talagang nag-chat daw si Kuya Roel and Miss Reychelle tuwing gabi at nagkakamustahan tungkol sa kanilang araw.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Inamin pa nga ni Miss Reychelle kay Kuya Vincent na talagang may mga bashers pa rin at nagchat sa kanya na naninira. Sinasabi daw nila na may umaaligid-aligid daw kay Kuya Roel doon. At ang sabi naman ni Miss Reychelle ay hindi naman daw siya kaagad naniniwala sa mga ganitong sinasabi ng ibang tao sapagkat una sa lahat daw ay may tiwala talaga siya kay Kuya Roel. At saka alam niya naman daw ang tamang gawin ni Kuya Roel at alam niya din daw na hindi naman talaga ganon si Kuya Roel. Kaya mas nangingibabaw kay Miss Reychelle ang kanyang tiwala. Kita talaga natin na talagang napakalaki ng tiwala ni Kuya Roel and Miss Reychelle sa isa't isa.
Pagkatapos nito ay napansin naman ni Kuya Vincent na talagang gumaganda lalo si Miss Reychelle. At sinabi naman ni Miss Reychelle ay pasasalamat niya daw ito sa Diyos. At sa huli din ay nagpasalamat din si Miss Reychelle kay Kuya Vincent, kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna, at kay Kalingap Rab, sapagkat kung hindi daw dahil sa kanila ay hindi rin sila mapupunta sa kasalukuyang sarili nila ngayon. Napakaraming bagay daw ang naitulong nito sa buhay ng pamilya ni Miss Reychelle.
Puyat. <laughs>
Inangkutan nga sa bangging.
Oo.
Anong oras ako magtururo ko daw kamo?
<laughs> Ah, nag-e-edit.
Nag-edit kaya ako.
Pero yun sabi ko sa iyo, huwag ka naman din mag-ano. Huwag mong pabayaan ang sarili mo naman, ha?
Siyempre, pagpuyat baga, sakit inaabuton mo dyan.
Oo, iba din yung nararamdaman. Kaya nga, tama tayo, tama. Yan, makikinig kayo, ha?
Hindi pa po.
Ganyan. Ang labis na kapuyatan ay nakakasama din. Unang-una, alam mo nagiging sakit yan. Yung dugo natin na yung red, mas nag-uunti, mas dumadami yung white blood cell. Oo. Ganun yun. Kumbaga, mas may leukemia ata ang tawag nun sa panagkakaroon ng ganun sakit. O di ko lang alam kung ano.
Wala na po.
Mm, pero at least naka-enroll na kayo.
Opo, naka-enroll.
Mm. Kailan ang uwi ni Roel?
August three po at August five meron po pati.
August three. Mm. Buti lagi naman kayo nagkakamusta.
Paano naman po, pero bihira lang kami mag-chat. Parang yung ano lang po, good evening, tapos good night. Yung good evening na yung mga ano yun, aabutin ng ilang oras, tapos mga good night. Yun lang. Hanggang doon lang po ang usap namin.
Ah, mm.
Mga update lang po, kamustahan. Yun lang.
Mm. Pero at least okay naman.
Okay naman po.
Mm. Hindi mo nami-miss.
Tsaka, di man, <laughs> medyo lang.
Ha?
Medyo lang. <laughs>
<laughs> Yun totoo. Real talk.
Real talk.
Yan totoo.
Namimiss.
<laughs> Di ba? Ang isang tao kasi,
Nakakamiss yung ano, yung bonding.
ang isang tao kasi hindi mo maki, ano, hindi mo ma, parang hindi mo mapipigilan yung ano, di ba? Pag may iniisip ka. Nakikita kasi sa, ma-aura mo yun sa mukha eh. Di ba?
Ano na lang, kapag namimiss, pag nakikita yung mga video sa ano, sa dati mga video sa, yun na pinapanood ko.
Video call. Ah, uh, ah, pag nami-miss mo siya.
Tapos meron pa nga ngayon kaya minsan, may, sin- may naninira sa kanya.
May, ano?
May naninira sa kanya.
Oh, bakit?
Na ganito daw, may umaaligid daw na bae. <laughs> Ganun sabi ko. Ano ba nung pambihira naman itong mga tao to?
<laughs> Grabe.
<laughs> Bakit ganun sila?
<laughs> Bakit naman? Bakit ganun ano?
Mm-hmm.
Ay talaga, ang mga tao talaga, grabe. Lahat mapanghusga.
Kaya,
Hindi naman totally lahat. May mga tao talagang mapanghusga. 'Di ba? Inuhusga na agad ng mga tao, no?
kaya sabi, sabi ko, kung may maipakita ka sa akin, tsaka lang ako maniniwala.
Mm, basta alam naman, alam mo naman na ano, na normal yun kung may magligid eh.
Ano, hindi ako. <clears throat> Opo.
Kung may, kasi siyempre charity vlogger kami, di ba?
Sa akin, grabe naman itong mga tao ito. Kailangan pa talagang siraan sa akin.
<laughs>
Sabi ko, di yun naman masisira. Di, na, di yun naman masisira kami. Tsaka malaki naman ang tiwala ko sa kanila.
Hindi mo masisira ang
Di naman nila masisira yung tiwala ko.
ah
Kasi hanggat wala silang proof, hindi naman ako maniniwala kaagad. Tsaka,
mm, at least talagang dapat may basehan.
opo.
Tama yun.
Yung about po sa pag-shoutout, shoutout sa, ano, sa live, eh, alanganin daw yung pag-shoutout sa akin.
Ah.
Sabi ko, sana hindi ako shoutout.
Mm.
<laughs> Pero,
<laughs> Alanganin daw yung pag-shoutout sa'yo ni Roel.
shoutout naman ako ng tao. Uh, wala naman sa akin problema na, ano, kung hindi ako shoutout, okay lang.
Mm.
Naintindihan ko naman na ano, busy din yung tao. So, sobrang dami po na nagko-comment, papansin pa kaya ako.
Bakit kaya? Mm. Kaya nga ano.
Basta akin lang, magpasalamat lang dun sa mga tao, tsaka sabi na, ingat kayo palagi. Ganun.
Mm.
Support lang palagi.
Mm. Support lang.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!